Ayan na nga, ayan na nga, magluluto tayo ngayon ng munggo because it's Friday. Ayun. Maghiwa muna tayo ng sangkap, kamatis, sibuyas, tsaka siling haba with pritong tilapia. Ayan na po. Pero bago ang lahat, don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog, and don't forget to ring the notification bell para updated kayo sa mga video ko. Ayan, nahiwa na natin yung mga sangkap. Kaya kumuha ako ng plato na, ayan, pahaba kasi ilalagay ko. Lagyan ko ng tissue para ma-absorb yung prito nating tilapia, yung mantika. Ayan siya. Kukunin ko na kasi parang luto na siya. Ah, binaliktad ko lang, hilaw-hilaw pa pala. Ayan na po. Tsaka, ayan, ang hiniwa ko na yung ano, mga sangkap natin. Bawang, sibuyas. Ayun, luto na siya. Para masarap naman yung partner, yung prito tilapia at saka munggo. Ayan, ilagay ulit natin yung isa. Tatlong piraso yan na malalaki. Kaso lang yung isang maliit, ibibigay ko dyan sa nagagawa sa akin, sa nagagawa ng bahay namin sa harap ng gate. Bibigyan ko ng munggo tsaka prito. Ayan. Ilagay muna natin siya. Ayun.
Ayan na, magsasaing pa pala ako. Hmm, hugasan muna natin. Hugasan uli natin, pangalawang beses natin hugasan kasi yung bigas namin galing sa probinsya lang naman yan. Hindi naman yan galing dyan sa mga commercial na ano, na kailangan mo hugasan na maigi dahil may gamot. Yan eh, galing sa probinsya yung bigas namin. Dinamihan ko na para mamayang gabi, ah, kasama na yan sa hapunan ng mga anak ko tsaka tanghalian nila. Kasi alam mo naman yung mami mo, kakain lang naman ako ng munggo tsaka prito. Yan na yung unang pagkain ko, wala nang kanin-kanin. Ayan na yan yung gagawin natin. Ayan oh. Sasaingin ko na. Ayan, tapos alam mo yung sikreto ko, bibigay, papatuluan ko yan ng suka. Ayan, para hindi siya madaling mapanis. Yan ang sikreto natin sa kanin natin. Kahit hanggang umaga yan, hindi talaga yan siya mapanis. Abutin pa ng sunod na araw, hindi talaga yan mapanis. Yan ang sikreto sa bigas natin pag nagsaing tayo. Mga mamshi, yan yung gawin natin. Ayan, sasalang ko na. Ayan na po, para hanggang mamayang gabi na yan pag kumain sila galing sa trabaho. Ayan na, tapos yung malunggay, himay-himayin ko na. Naghahanap kasi ako dun sa talipapa kanina ng ano, ng ampalaya. Wala silang ampalaya, talbos ng ampalaya. Kaya ayan na lang, humingi na lang ako doon sa kapitbahay ko sa kabila ng ah, malunggay. Masarap na yung malunggay, ilagay mo sa taas ng ano, ng munggo. Tapos lagyan mo ng sitsaron, may baboy pa. E di kompleto para masarap yung pagkain natin. Ayan, kada Friday lang naman tayo nagmumunggo eh. Himay-himayin natin ng maayos yung ano natin, malunggay. Eh mamaya ilagay ko yan pag naluto yung munggo natin. So, sige, himay, himay, himay. Kasi alam mo yung mga anak ko tulog pa. So, wala naman tayong magawa dyan kundi gawin na lang natin para matapos na. Yun. Ayan pa. Parang apat na tangkay yan ang hiningi ko sa malunggay.
Ayan na nga, naubos ko na prito yung tatlong piraso. Yan na lang ang last nating piprituhin. Yung isang maliit para matapos na akong magluto. Ayan, nilinis ko rin pati yung mga lababo para ano, malinis yung ano natin. Hinahinaan ko lang yung apoy kasi ano na yan siya, malapit nang maluto. Ayan, gatuwad-tuwad pa si Mami, oh. Ayan. Yun, luto na yung munggo, oh. Ayan. Paano-anuhin natin yung tubig kasi mamaya igisa natin siya sa kwan. Yun. Luto na siya. Ilagay ko lang dito sa malalim na plato yung lutong munggo kasi yan pa rin yung gagamitin kong kaldero sa pagluto niya sa paggisa. <clears throat> Excuse me po. Eh, hirap naman talaga pag mag voice over pa tayo. Mahirap din mag-video na nagsinasalita din. Ayan, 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 ayan. Ayan, painit ko muna yung kaldero. Lagyan natin ng mantika para ilagay ko yung taba ng baboy. Bumili ako ng isang hiwa na ano, liempo. Ayan, lagay ko na. Dami-damihan ko rin yung mantika, tapos ilagay ko yung taba kay baka magtalsik-talsik. Ayan, nilagay ko na yung taba ng baboy. Ayan. Ayan, para ano, pag nagromantika na siya, ayan. Tapos isunod ko na yung ano dyan, yung bawang. Ilalagay na natin. Para bawang, tapos sunod sibuyas, kamatis. Ipahuli ko muna yung siling haba para ano, maluto siya. Tapos ilagay ko na yung laman ng baboy. Gisahin natin, lagyan natin ng konting tubig. Tapos pakuluin para maluto. Ayan siya.
Ayan na nga, nilagay ko na yung munggo tsaka yung baboy, halu-haluin ko na. Nilagyan ko na ng ano, lahat-lahat dyan, andyan na. Yung baboy, andyan na. Yung sibuyas, bawang, andyan na. Ayan, yung munggo, tas lalagyan ko na ng tubig tsaka pakuluin. Yun, para masarap na siya. Ayan, lagyan ko na ng tubig para pakuluin. Yun, tsaka haluin. O see? Yan na yung pagluto ng munggo, simple lang. Huwag na pahirapan yung sarili mo. Yan, takpan natin, tapos antayin natin na kumulo. Ayan na, tapos, oh, di ba? Kumulo na kaagad. Tapos timplahan natin para matapos na. Yun, oh, see? Mm. Ayan na, natapos na tayo. Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog. Don't forget to ring the notification bell para updated naman kayo sa mga video ko. Don't forget to watch this, ang luto ni Mami na tilapia tsaka may munggo. Thank you so much. God bless us all. Thank you, thank you. Bye-bye.